Dito nga mga kalansa ay nagpanggap tayo na flat ang ating gulong at nalaglag ang ating wallet at hihingi nga ako kay tatay ng 20 pesos. Bye! Tay, saan pa may malapit na vulcanize dito, tay?
Ah, doon sa banda ron.
Banda dun po. Galing po kasi ako dyan, tay. Naplatan ako, tay. Naplat yung gulong ko, tay. Ayan. Kaso lang, tay, nalaglag yung wallet ko. Wala akong pang vulcanize. Pwede makahingi kahit 20 man lang, tay. Kahit 20. Okay. Ay. Tay, maraming salamat po, tay.
Kaya okay lang.
Tay. Binigyan niya ako 20. Thank you po, tay.
Kumain ka ba?
Po.
Kumain ka?
Wala pa pa akong kain, tay. Kanina pa akong nagugutom eh.
Mag-ice cream ka muna.
Ay, ice cream po. Ay, salamat po, tay. Tay, binigyan niyo na akong 20, tay. Pabigyan ba pagkain?
Ayos lang. Ice cream lang naman ito eh.
Ah. Ay, maraming maraming salamat po, tay. Ayan.
Okay lang.
Tay, salamat po. Salamat po. Hap, tay. Hap.
Ano yan? Malayo pa yata ang pupuntahan mo eh.
Opo, Pasig pa po ako uwi, tay. Pasig pa. Galing pa ako dyan sa South Daang Hari. Kaso lang nalaglag yung wallet ko, wala akong parang vulcanize. Tay, ilang araw na po kayo dito araw-araw po kayo natitinda dito, tay?
Oo, araw-araw na pupunta ako kahit na ulan.
Ah, kahit na ulan, nagtitinda pa rin po kayo? Bali, ilang taon na po kayo nagtitinda dito, tay?
Pero mga 30, 30 years na.
30 years na po? Ah, grabe, tagal na rin pala kayo nagtitinda, tay, no? Pero okay naman yung kita, tay.
Ayos naman. Wala naman masyadong malakas ang ulan.
Wag mo masyadong malakas ang ulan. Ayan, tay, gusto ko lang sabihin sa inyo, tay, dapat po kayong tularan ng marami. Dahil napakabuti niyo po. Dahil binigyan niyo po ako ng 20. Dito po, kahit, kasi magpapabulkanize ako. Tapos, ang maganda, tay, binigyan niyo pa rin ako ng ice cream para makalipas gutom. Maraming salamat po, tay, dito, tay. Dapat po kayong tularan ng marami dahil sa kabutihang loob na ginawa niyo po sa akin. Pero tay, sasabihin ko sa inyo, tay, nagpapanggap lang po ako. Nagpapanggap lang po ako na flat yung gulong ko. Pero flat po to, tay. Flat po talaga to. Opo, flat po talaga yan. Dinala ko lang talaga yan, tay, para magpanggap na flat po talaga ang gulong ko. Ya, sabi ko, eh, napakabuti niyo po, tay. Binigyan niyo ako ng pang-vulcanize, 20 pesos. Ayun, tay, may video po ako, tay. Ayun, tay, oh, nagbibideo po ako.
Ayan, nagbibideo po ako. Dahil binigyan niyo akong 20, may pang-vulcanize na ako. At binigyan niyo pa ako ng ice cream. Maraming salamat dito, tay, ha. Dahil dyan, tay, may regalo din ako para sa inyo. Tanggapin niyo po yung regalo na iabot ko sa inyo, tay. Galing din po ito, tay, sa aking sponsor. Ayan, ilalagay ko dyan mga kalansa yung sino nag-sponsor nito. Maraming maraming salamat po sa nag-sponsor. At ibibigay ko na nga pala kay tatay yung pangalawang bigas. Tay, napakabait nyo, tay. <laughs> Tay, palapag muna tay, ah. Tay, tanggapin nyo, tay. Para sa inyo po talaga yan, tay. Dahil napakabait nyo. Para sa inyo po yan. Opo. Ayan, lapit yan. Ayan. Ano pangalan nyo, tay?
Mario. Mario.
Mario Arye.
Alier. Alier.
Alier. Taga saan po kayo, tay?
Taga ang probinsya ko ay Tiaong, pero sa Port State ako na uwi.
Ah, sa Port State, na uwi. Tiaong ang probinsya mo. So yun mga kalansa, at nabigay ko na nga kay tatay sa deserve na mabigyan ng instant bigas. Ito na nga yun mga kalansa. Nagpanggap nga ako mga kalansa na flat yung ating gulong. Pero flat naman talaga to mga kalansa. At binitbit ko lang to para maging props. At binigyan tayo ni tatay ng 20 mga kalansa para pang vulcanize. Tapos binigyan pa tayo ng ice cream. Baka tayo daw ay nagugutom. Ay, ayun tay.
Maraming salamat.
Opo. Maraming salamat daw po. Galing po yan sa aking sponsor tay, si Ma'am Fatima. Yan po ang nagbigay po sa akin yan. So yun lang tay, at dito na kami. Maraming maraming salamat po. Saludo po ako sa inyo tay, at pagpatuloy nyo lang po ang inyong ginagawa para sa inyong pamilya. Salute po. Congratulations po tay.
Salamat.
Tay. Tay, babayaran ko po yung... Tay, uwi na po ako. Uwi na ako.
Ay,
Eh tay, yung 20 mo tay ha. Yung 20 mo, maraming salamat. Uwi na po ako. Tay.